What's up mga Chiki Loves at Beshi ko? Ngayong gabi na to, ayan, makikipagbanding ako sa aking mga kumare, ayan. Medyo na-miss na daw nila ang kanilang kaibigang artista, <laughs> char. So pinagbigyan ko na sila, hatid sundo naman ako ng mga yan guys. Sobrang spoiled ako ng dalawa kong mare, kaya love na love ko naman yung mga yan. Charis. Makipagplastikan tayo for tonight's video, lalo na yung kumare kong yun. Ayun, oy, nakapajama pa. Akala mo ang yaman-yaman. So tingnan mo, dahil nagyayaman-yamanan siya, pasabog ang lola mo, ang daming pulutan, 'di ba? Ayan, pak na pak. Marami pa kami niyan sa loob ng ref nila, charis. Kaya humanda ka, <laughs> uubusin ko yan. Ulam na naman siya. Yeah, aray ko. Hello mga Beshi at Chiki Loves. Ayan, ganito po talaga <laughs> pag mayayaman, beshi artista, o pensyonada, may-ari ng car, yung mga car rentals, o ang mag-asawa. Ganyan ang mga magbebeshing totoo, mayaman. Tingnan nyo guys ha, pak na pak ang pagkain namin. Char. Yes, ayan guys. So may mga corned beef pa tayo dun, Mare. Saka may mga lechon. Parang hindi natin kakayanin, no? Saka na lang pag may mga pumunta ditong mga, ano, hampas lupa. <laughs> Charot. Char lang po mga beshi ko. Tara na, laklakan na. Yes, ayan po. Tumingin ka dito. Ang ganda mo naman, oh.
Ako na talaga si Lonely kayo napahulog.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.